Hello guys, hello guys, hello guys. So, mayroon tayo ngayong appointment na gagawin. So, iba naman muna ang gagawin natin ngayon. Maglilinis tayo sa labas. Ayan, nakikita nyo yan. Yan muna ang ating gagampanan ngayon. Kumbaga, kwenta exercise ng aking, kumbaga, exercise na din yun. Maglilinis ako sa labas, mga idol. So, samahan nyo ako, mga idol. So, ayusin ko muna yung setup ko rito sa labas. Kita nyo naman na uh, madumi yung labas namin, no? Ayan, daming kalat. Ayan, di ba mga idol? Ayan, o. Ayan. Lilinisan ko yan. Ayan, maglilinis ako mga idol. Linisan muna natin ang labas. Kasi napakakalat na naman. Lagay ko muna dito sa labas yung aking ano, set up. So nakapaglakad-lakad daw kanina, hindi lang ako nakakuha ng video dahil mamadali din ako kasi walang kasama yung pamangkin ko, umalis yung nanay. So ayan, dito muna tayo sa ano, maglinis-linis muna tayo.